Hello class, yan. <laughs> Hello, yan. Welcome to E A C Review. So, may mga calculator technique tayo, pero sa review natin yan tinuturo. So, ituturo ko sa inyo ngayon ay Calculator Talks. Yan. Di ba uso yan ngayon? Di ba may mga Toni Talks? <laughs> So, ito, Calculator Talks. So, saan ito nagagamit? Halimbawa, bawal mag-usap, bawal magsulat, bawal, ah, mag-cellphone, bawal mag-sign language, pero gusto mo siyang kamustahin. At ang meron ka ay calcu. O di pwede naman. Tuturuan ko kayo. Halimbawa, hmm, ayan na, uy. <laughs> Uy. Uy. Uy, kamus-, Uy, kamusta? <laughs> Uy, kamusta ka? Hmm, pwede naman. Uy, kamusta ka? <laughs> Uy, kamusta ka? Sasagutin mo ay, ah, ayos naman.